Pag-aralan natin ang paghahati-hati. Ito ay pagbuo ng mga grupo o pagpapangkat-pangkat. Tingnan natin kung ano ang ginawa ni Bantay nung nagtitinda siya ng strawberries. Hinati-hati niya ang 12 strawberries sa apat na kaibigan. Nakikita niyo ba kung ilang pangkat ng apat ang nasa larawan? Isa, dalawa, tatlo. Tatlong grupo. Pwede din nating sabihin na ang 12 pag hinati-hati sa apat ay tatlo. O ang tatlong grupo na may tiga-apat ay 12. Kaya ang 12 pag hinahati-hati sa apat ay tatlo. Tingnan natin ang isa pang halimbawa. 15 biskwit na pinaghati-hatian ng tatlong magkakaibigan. O ilang grupo ng tigtatatlo ang mayroon sa 15? 5, 5, 5. Kaya 15 pag hinati-hati sa tatlo ay 5.